Hello, good morning mga kaitik. Ngayon po pala ay mag-harvest ulit tayo ng itlog ng ating mga itik. Ngayon pala ay alas 5:30 na, medyo maliwanag na ang araw.
Titingnan
Pala natin ngayon kung ilan ulit ang ating makukuha sa ating mga itlog dahil nga hindi naman to pare-parehas ang edad.
pag-usapan din pala natin ngayon mga kaitik kung magkano nga ba ang ginastos namin dito sa kulungan na to. Alam naman natin sa panahon ngayon, napakamahal na ng mga materyales, lalo pag magpagawa ka ng mga bahay.
Itong aming kulungan pala ay gawa sa kahoy at tubular.
At ang sukat pala ng aming kulungan ay 36 by 30. Yung gagastusin pala natin sa ating mga kulungan ay hindi pare-parehas, lalo na sa mga materyales. Kung pipiliin nyo is mas mababa na cost ng materyales, mas mabababa rin yung inyong mga gastusin sa kulungan.
Yung ginastos pala namin dito sa aming kulungan ay humigit 130,000 kasama na po ang labor na gumawa ng ating kulungan. Kahit kami mag-asawa, hindi namin in-expect na ganoon kalaki ang magagastos namin dahil nga hindi naman namin alam na ganoon na kamamahal yung mga materyales sa ngayon.
At
Yung lugar naman na pinagtayuan ng aming kulungan ng itik ay hindi siya pantay. Kumbaga, matarik yung pinagtayuan ng kulungan ng aming mga itik.
kaya yung materyales na ginamit, dapat angkop din doon sa lugar na pagtatayuan. Kaya siya nagamitan ng tubular at hollow blocks para tumibay yung pundasyon ng aming kulungan dahil nga matarik, baka kasi yung lupa ay mapunta sa ibaba, mas landslide.
Disclaimer lang po, itong sinasabi ko ngayon ay based lang to sa aming pagpagawa ng aming kulungan ng itik.
So dito pala nire-record ko araw-araw kung ilan yung nakuha nating itlog para makita natin kung tumaas ba o bumaba. Pagkatapos ko pala mamulot dito mamaya ay mamaya babalikan ko ulit kasi nga mag-iitlog pa ulit yung iba dyan kasi hindi naman sila lahat nagsasabay-sabay mangitlog. May nagtatanong pala sa akin kung ilan po ba ang laman ng aking itikan. Ito po ay nasa 349 yung female, tapos yung male naman ay nasa 45 silang lahat. So, sa aking kulungan na 36 by 30, ang laman ng aking itik kabuuhan ay 394. So, sa edad pala na 5 months and 2 weeks and 3 weeks, so mayroon din tayong 6 months, makakatungtong lang ng 6 months. Ang average pa lang ng itlog natin ay nasa 89 to 94 pieces. Malapit na rin siya magte 30% kabuuhan. Sa mga nagtatanong kung ano nga ba ang pinapakain ko sa aking mga itik, ang pinapakain ko po ay Pilmico Feeds. So, ang pagkain nila ngayon ay pre-lay at saka layer 2. Mix na po sila. Pag nag 30% naman ang itlog ng aking mga itik, ang ipapakain po natin ay layer 2 na. Doon na lang tayo mag layer 2 pag umabot na tayo sa 30% na production. Dahil malapit na tayo mag 30%, siguro mga wala ng 1 week, baka mag 30% na to. So, magle-layer na tayo na puro.
Magkano na pala sa inyo ngayon ang panday or di kaya yung mason at saka helper? Magkano na ang arawan sa inyo ng gumagawa?
Kasi dito po sa amin, yung head ng mga panday, ang bayad po sa kanila ay 700 to 750.
Tapos, libre po ang merienda sa morning at saka sa hapon. Yung helper naman, nasa 500 na rin po yung sweldo nila. Libre naman sa kanila yung merienda din. May napulot pala ako dyan na itlog, no, kulay gray. Hindi naman siya as in gray, parang papunta na siya sa black. Nagtaka ako bakit ganyan yung kulay niya. Ikinikiskis ko, hindi naman siya natatanggal. Ano kaya ang nangyari sa itlog na yan? Bakit siya dark gray, papunta na sa black?
Ang lahi pala ng aming itik ay itik pateros, hindi siya Pinas.
Sabi nila, pag itik pateros daw yung itik mo, eh, unang pangingitlog niyan, eh, medyo maliliit daw po talaga yung kanilang mga itlog. Hindi po agad-agad sila magkakapantay-pantay ng laki.
Sa experience ko naman, oo nga, totoo nga yung sinasabi nila, pag itik pateros ang itik mo, eh, hindi agad lumalaki yung mga itlog nila. Dadaan ka talaga sa mga maliliit na itlog hanggang sa lumaki yung mga itlog na inyong makukuha.
So, bali ngayong araw pala ay nakakuha tayo ng 95 ka-eggs. Yun yung nakuha natin ngayong araw na to. So, tumaas naman siya dahil nung kahapon ay 92 yung nakuha natin. So, ngayon tumaas naman ng 3 piraso.
Wala na.
Kaya happy farming everyone!
25 lang.